Magandang, magandang, magandang umaga, Pilipinas. And for today's video is papunta na naman tayo ng Angeles City, Pampanga. May susunduin lang tayo doon, yung si Ma'am Lia, kasama na yung anak niya at yung yaya. Oras natin, mga agro, alas 10:07 sa umaga. Okay lang ba, mga kaagro? At pagkagaling natin ng Angeles City, Pampanga, ay didiretso na naman tayo ng Bonifacio Global City, Taguig. Doon ko sila ihahatid. Magnanay, kasama na yung yaya. Nandito tayo ngayon sa North Luzon Expressway. Shout out nga pala sa inyong lahat, mga idol, mga kaagro. Lalong-lalo na kay Eugene Divers Vlog doon sa Ulongon Island, parteng Mindanao. Yan siya yung divers na vlogger. Divers nagba-vlog pa. Maaliwalas na naman itong panahon.
Sana ay huwag lang uulan maghapon. Maganda, maganda itong panahon na naman natin ngayon. Nandito tayo sa mahabang tulay dito sa Pampanga bago mag San Simon. Ayun yung Mount Arayat nasa bandang kanan natin. Nandito tayo sa mahabang tulay bago mag San Simon. Yun, tapos na tayo doon sa mahabang tulay, mga kaagro. May speed tayo nga pala ng 120. Oh, may speed tayo ng 120. May Chowking sa bandang unahan, mga kaagro. Mag-drive through muna yata ako. Nasaan na yung Chowking? Chowking. Ah, ito, Chowking. Drive through, drive through tayo.
Hello po, good morning. I'm Kang. Welcome to Chowking's Drive-Thru.
Yes.
Can I take your order, please?
Miss, ano, isang sweet and sour na yung pork.
Hello po.
Sweet and sour Na.
Hello po. Pa-proceed na lang po sa first window.
Ah, okay, okay, sige.
Thank you po.
Okay.
Good morning, sir.
Isang ano, sweet and sour na pork.
Lauriat po.
Hindi, yung ano lang.
Rice meat, sir. Sweet and sour pork rice meat po.
Rice meat.
Drinks niyo po. May fresh lemon kami, sir. Honey pearl. Bestseller po namin, baka gusto niyo try.
Okay lang, wala nang drinks.
Sige po.
May discount ID ako, eh. Drive-thru muna tayo dito sa Chowking, mga kakro. Dahil pagdating doon, habang naghihintay, kakain muna ako. Drive-thru, drive-thru tayo. Nandito tayo sa drive-thru, mga kakro. Chowking, Chowking. Nandito tayo.
106.43 na lang. 44 po sa last window na lang.
Okay.
Thank you po.
Thank you. Next window daw tayo. Pick upin lang natin, mga kakro, yung order natin. Tagal. Pini-prepare pa, mga kakro, itong order natin.
Thank you, sir. Ingat po kayo.
Okay, thank you, thank you. Ito na, mga kakro, yung order natin. Chowking. May palabas na truck. Okay. Let's go na tayo.
Pwesto, pwesto tayo sa outer lane. Simon, 1 kilometer. San Fernando, 7 kilometers. Angeles, 23 kilometers. Sa Angeles tayo mag-i-exit, mga kaagro. Angeles na naman tayo mag-exit. San Fernando, 500 meters. 500 meters sa San Fernando. Ito, nandito na tayo sa tapat ng exit San Fernando. Big bike. Karga ng pick-up. Mexico, 5 kilometers. Overtake natin tong pick-up, eh, medyo mabagal. Wait lang, may mga nagpaka-hazard sa likod. Ayan, mga traffic enforcer ng NLEX. Overtake tayo, overtake. Bagal. Mabagal din. Balik tayo sa outer lane. 1 kilometer, Mexico. Jingle muna tayo, jingle, mga idol, mga kaagro. Medyo traffic sa unahan. Jingle, jingle muna.
May strawberry, mga kaakro, doon sa tapat ng inihian ko ito, oh. Pumitas ako ng isa, pero nagpaalam ako. Alam ko may mga may-ari yan dyan. Di ko naman ito kakainin. Iso-souvenir ko lang, oh. Strawberry. Okay, go. Ay, mayroon pa doon sa unahan, oh. Isang kumpol, apat na piraso. Ayan, dyan banda. Ayan, oh, nakalambitin. Okay, go. Mabagal na naman itong mga nasa unahan natin. Overtake tayo, overtake. Layo-layo pa naman. Angeles, 2 kilometers. Patabi na nga pala tayo. Dito na tayo sa outer lane. 1 kilometer. Angeles. Yan, pa-exit na tayo, pa-exit ng Angeles City, Pampanga.
Dito tayo sa RFID. So, hindi nagtaas yung boom. Itatap natin tong ID natin. Down. Ay, Easy Trip pala. Sorry, sorry. Okay. Balance 3,210. Ang laki pa pala. Malaki pa pala balance natin. Medyo traffic. Matraffic dito sa Rotonda. Kanan tayo dyan, kakanan. Matraffic nga, matraffic. Approaching ng bridge. Tawid na naman tayo dito sa tulay, mga kaagro.
Okay, mga kaakro, papasok na tayo dito sa Villa Angela Subdivision, kung saan dito natin susunduin yung mag-ina. Sa number 24, Trinity.
Trinity Square po, Trinity Triangle.
Trinity Triangle.
Sir, may dito tayo. Ano lang?
Okay, mga kaakro, nandito na tayo sa bahay na pagsusunduan natin kina Ma'am Lea. Dito sa ang Villa Angela Subdivision. Trinity Triangle, number 24. Ayan o. Number 24, natatakpan lang. Trinity Triangle, Villa Angela Subdivision, mga kaakro. Okay. Dito na naman magtatapos tong video natin. Thank you, thank you, thank you, thank you for watching. Bye-bye.